Magandang umaga mga idol. Ito papunta na ako sa shop namin sa Pasay mga idol. At ito nga, paakyat na ako sa escalator mga idol dito sa Roosevelt Avenue. At ito nga mga idol, nakaakyat na ako sa Roosevelt. At ito nga mga idol, bibili na ako ng ticket papuntang Baclaran. Ayan mga idol, pinindot ko mga idol. At ito nga mga idol, pinasok ko yung fifty pesos ko mga idol. Ayan mga idol. Ayan mga idol, processing na siya mga idol. At ayan na nga mga idol, nahulog na yung card ko mga idol. At yan mga idol, nakuha ko na yung sukli ko mga idol. At ito nga mga idol, tinap ko na yung card ko mga idol para makapasok na ako. At ito nga mga idol, pumasok na ako sa loob ng tren, nakasakay na ako. At ayan nga mga idol, habang tumatakbo yung tren ay binidyo ko sa labas. At ayan nga, makulimlim sa labas mga idol. At ito na nga mga idol, dito na ako sa EDSA bumaba mga idol kasi malapit lang din sa shop ito mga idol. Ito nga mga idol, ipapasok ko dito yung card ko mga idol para makalaya na ako at makalabas na ako dito mga idol. Ayan mga idol, nakalaya na ako mga idol. At ito nga mga idol, kakatapos lang ng ulan mga idol at basang-basa yung daan mga idol. At ito nga mga idol, naglalakad na ako papunta sa shop namin mga idol. Ayan, ang dami kong nasasalubong mga idol, pero mga di ko kilala mga idol. <laughs> At ayan nga mga idol, nandito na yung shop namin mga idol, barber shop. Ayan o, Lakay Barber Shop mga idol. Kaso na-e-ebak ako mga idol, kaya pupunta muna ako sa kabilang shop mga idol para makapag-ebak ako. At ayan nga mga idol, nandito na ako sa kabilang barber shop mga idol. At i-ebak na ako mga idol, kaya puputulin ko na to, hindi ko na kayo isasama mga idol.